Mga kabahay, welcome back po sa aking channel. Uh, na-verify nyo na ba ang uh, pagiging valid ng inyong vaccine? Na-check nyo na ba ito online? May mga vaccination cards ba kayo o mga resibo o mga dokumento para dito? Pwede nyo po itong i-download at makita online. Pumunta lang po kayo sa vaxcert dot d o h dot gov dot p h and then uh, pwede nyo pong i-print ang inyong uh, vaccination information sa isang papel. Ngayon, sa inyong mga computer, mga cellphone or mga laptop, uh, so inyong mga browser, i-type nyo lang ang vaxcert dot d o h dot gov dot p h and ang susunod na screen na makikita nyo ay ito. Uh, Department of Health, Bureau of Quarantine, vaxcert P H. Uh, i-click lang ang continue. I-click lang ang uh, box na ito, continue. May lalabas na option nang itatanong sa inyo ay uh, were you vaccinated more than forty-eight hours ago? Click nyo lang ay yes. Okay. Click next. And then dito, itatype nyo ang inyong mga pangalan. Okay. Pagkatapos nyong ilagay ang inyong pangalan at ang inyong birthday, click lang ang next. And then sa susunod na page, itatanong dito yung uh, mga vaccine na nailagay sa inyo. Ito ba ay uh, Johnson and Johnson, uh, AstraZeneca, Pfizer at iba pa. At itatanong din kung kailan at saan kayo nabakunahan. Ilagay lang ang inyong uh, lokasyon. And then yung first date of dose, una muna ay buwan, sunod ang date, sunod ang taon. Pangalawang dose. Kung uh, nasigurado nyo tama na ang inyong information, i-click lang ang Verify Vaccination Information. Mali ang aking date format. Dapat pala twenty twenty-one, twenty twenty-one. Okay. And then ayan. May lalabas na ganitong window. I-click lang ang continue. Meron silang captcha para malaman ng inyong browser na hindi kayo robot. So, i-type lang ang uh, sumusunod ng mga letra. Ito po ay case sensitive. Kung maliit, maliit. Kung capital, capital. Click lang ang continue or okay.
Pagka may ganito pong error, ibig sabihin may mali kayo na ilagay or na i-type. Uh, i-check po natin ulit para malaman natin kung may mali akong na-type. I-re-reviewin ko lang ang aking vaccination card. Ah, mali ang aking birthday. Sorry naman. Tama yung date. Verify ulit natin. Continue. Pag tama po ang inyong mga nailagay na information, ito po ang susunod na lalabas. Papakita ang inyong pangalan, ang inyong uh, birthday, at yung uh, uri ng vaccine na nailagay. So, click lang natin ang uh, vaccination certificate. Bibigyan po kayo nito ng isang uh, P D F form na papel na pwede nyong i-print. At uh, ito po ay inyong magagamit kasi meron po itong Q R code at pwede po itong i-scan. Uh, ito po ay pwede nyong dalhin para maging katibayan or katunayan na kayo po ay uh, nabakunahan na, vaccinated, at kayo ay safe. Uh, ito po ay magagamit siguro pag, uh, pagpunta ng iba't ibang lugar, establishmento. At uh, pwede rin siguro itong maging you know, valid na dokumento sa mga darating pang buwan. So, ayan, may certificate number, lahat ng information ay nakalagay dyan. I-click nyo lang po ang download vaccination certificate para makuha nyo ito sa inyong mga computer at cellphone. At ito ay pwede nyo nang ipaprint sa inyong mga uh, computeran or computer shop, or kung meron kayong printer, ayan, pwede nyo siyang i-print. So, yun lang mga kabahay. I hope nakatulong sa inyo itong video na ito. Mag-comment kung may tanong at uh, please don't forget to subscribe sa KabahayTV. Ito po ay malaking tulong sa ating channel. Salamat po ulit sa inyo at God bless.